Uy, tsaka kayo, bakit dumating ka? Ang baby ko. Aroy, ang bunso.
Ang laki na pala niya. Pangbayad sa kanila. Yan na, ang bisita ko.
Uy, tsaka kayo, bakit dumating ka? Ang baby ko. Aroy, ang bunso.
Laki na pala niya.
Hello, my darling.
So yun guys, bali nga na uh, pabili muna tayo syempre ng Krispy, ng Krispy Kreme. Ayan, medyo na miss natin yan. Tapos yan, uh, ready na rin ako ng, ng mga chips ko. Kasi guys, pupunta na tayo ng ano ngayon, ng probinsya namin. Ayan, kasama ko yung mami ni Emma ngayon. Ayan, siya yung mag-aalalay dito kay Zion. Ayan, tulog si Zion. Hmm. Actually guys, ano, um, kami ni Zion, halos hindi pa kami talaga nakakatulog pa mula nung dumating kami dito sa Philippines. Si Zion sa aeroplano, di ba sabi ko nga sa inyo, medyo nakakatulog siya ng konti, pero more on nanonood talaga siya ng mga movie. Then ako talaga hindi ako nakatulog. Tapos nung pagdating nga namin dito, almost twelve midnight na rin kasi kami nakauwi. Halos di rin na, ah, hindi, nakatulog ako noon pero hanggang four lang eh. Tapos nagising na kami ni Zion. Ah, hindi. Nagising ako. Bali tulog ako guys, siguro mga alauna na ng gabi na yon. Tapos si Zion, hindi siya nakatulog noon. Parang four A M na siya nakatulog. Kasi hindi ko na rin kaya guys eh. Kumbaga katabi ko lang din naman siya. Yun, nag, ah, ano lang siya. Nagdedede lang, pero gising siya. Tapos hanggang sa naalimpungatan ako, pagising ko ng mga bandang four, dun tulog na siya. So tingin ko mga ganong oras na siya nakatulog that time. Tapos yun, kinabu-, yun nga, yung, that, yung kahapon, bali yun, di rin natulog to si Zion buong maghapon talaga. Kaya pagdating namin, galing na masyal lang kami ng mall. Ayan, uh, nakatulog siya mga nine na ata, yun, dire-diretso na. Tapos hanggang sa umalis kami ng bahay, mag-aalas singko. Yun, hanggang ngayon, tulog. Sobrang bait lang din ito. Tapos yun nga guys, no, dito huminto muna kami dito sa Shell. Ayan, bumili lang ako ng mga yung chips ko nga para sa biyahe namin kasi punta nga kami ng probinsya guys. Bali magrororo muna kami. Batangas muna, then magrororo kami ng halos dalawang oras papunta dun sa Abra de Ilog, yung tinatawag namin Abra de Ilog. Then Abra de Ilog papunta dun sa amin sa Mindoro, sa San Jose is around mga uh, kung, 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 kung bibilisan ko siya, aabot siguro mga two and a half hours, pero alalay lang tayo guys sa mga three to three and a half lang ganun. Chill lang ako mag-drive talaga. Ayoko rin ng Uh, masyadong mabilis kasi nga syempre kasama tayong uh, baby tsaka yung mami ni Emma. Tsaka mas ano talaga, mas gusto ko yung safe. Ayoko yung ano, magmamadali. Makakarating din naman tayo ng ano, uh, doon sa pupuntahan natin. Okay, so yun guys, no, samahan niyo ako sa vlog ko ngayon. Pakita ko sa inyo yung travel namin papunta ng Mindoro nga or San Jose. And uh, yeah, mamaya ulit guys.
Siya dito.
Tingnan niyo yung mukha ni Zion. Ay, kadumi.
Sarap kasi kain niya, spaghetti eh.
Sarap ng spaghetti. Watch ka lang dyan, Paw Patrol, ha? Opo. Boat. Ayun o, boat.
Ayos, ayos.
Boat. Ay, palit tayo pala diaper mo. Change tayo diaper. Okay, so yun guys, dito na tayo sa Batangas. Waiting na lang tayo ng barko. Ah, hindi natin naabutan yung ano guys eh, yung, yung ano to, alas otso. Ang tagal lang kasi ako dun sa ano, sa Jollibee, ang tang, ang ano, ang bagal at saka ang daming bumibili kasi. So yun, ito Batangas Pier. Ah. Ayun na tayo, no. Paalis na. Sayang, ay maabot. So yun, kuha lang tayo ng diaper ni Zion. At ano, kailangan ng palitan. Parang init. So yun guys, bali ito, kausap namin si Emma. Yan, kausap niya rin si Zion. Pakita natin si Mami, dali. Pakita natin si Mami. Mami. Ayan, wait lang, wait lang, wait lang.
Hello! Hi!
Wait lang, wait lang. Ayan, si Sa ayan si Emma guys.
Uwi na, uwi na!
Hmm.
Uwi na dito. Balik na sa Canada.
<laughs> Ayan. Oo, so yun.
Walang kasama.
Aroy. Walang kasama.
Ano?
Eh, saglit lang naman yan. Ayan.
No,
Uh, yeah. O, sige na baby, mag-edit ka na dyan.
Ah, bye-bye.
Okay, love you.
Love you.
So yun guys, bali katatawag lang ni Emma. Sabi ko nga na nandito na kami sa ano, sa Batangas. So waiting na lang kami ng barko. Uh, sana makapasok na agad. Pero kasi guys, nine thirty pa yung sasakyan namin ano, ng Roro. Uh, ano oras na ba? Quarter to nine na rin naman. So sana maka sana makaabot kami dun kasi syempre uh, depende sa dating din namin kasi. Eh merong one two na line dyan. Meron kasi dalawang ano to guys line, pangatlo ako. Pero malaki kasi yung ano na yun, yung Roro na yun. Sana sana makaabot kami.
Ayan, so bali travel time namin guys from Batangas to Abra, depende rin sa barko. Pag mabagal yung barko, pinakamatagal na yung three hours. Pero pag pinaka pag mabilis naman, two hours, ganyan. Malapit lang naman siya, kumbaga tawid ano lang naman. So yun guys, so ganito yung magiging vlog natin. So dito muna tayo sa Pilipinas pansamantala sa loob ng dalawang linggo dito sa Mindoro. Then babalik din tayo dito after, uh, babalik ako November twenty-four eh, dito sa Manila. Kasi ang flight natin pabalik ng Canada is November twenty-six. Ayan, so bali yung mami ni Emma is nag-C R muna. Ayan, nandun kasi yung C R guys. Ayan. Natagalan kasi ako dun sa ano, sa pag-order ng Jollibee. Napakatagal lang nga, siguro mga thirty minutes ako dun naghintay. Sobrang haba kasi ng pila. Sayang di namin naabutan yung isang ano, yung Montenegro. At least sana bumabiyahe na kami. Pero okay lang naman. Hindi wala tayong magagawa dito na eh. Ayan, yun nga guys, so bumili rin tayo ng Krispy Kreme natin, pasalubong. Then ito kinain ni, ni Zion, paborito niya kasi Jollibee. Ayan, tapos yun, yun lang naman yung ano muna natin. Then mamaya na lang ulit guys, pag nasa barko tayo, vlog tayo doon. Pakita ko sa inyo yung view namin, no? Papunta doon sa Abra de Ilog. Ayun! So yun guys, ito na kami sa taas ng barko. So ayan yung view natin ngayon.
Oh.
So nandun yung Batangas. Nandun yung pier. So si Zion. Oh, look mo yan, oh, boat. Look mo yung boat.
Oh.
Oh, boat.
Oh.
Yeah, boat. Ayun.
What?
Eh, ano lang to guys, tong barko na to, medyo mabagal nga lang talaga to. three hours ang travel time namin. Pero normally, dalawang oras lang talaga eh. Gawa nga ng sobrang bagal na to. Eh, no choice. Kasi kung hihintayin namin yung isang barko, ano pa, alas dose pa raw bago umalis sa Batangas. So, alas dos makakarating. So ito, umalis kami ng nine thirty, palagay mo ng ten, o di alauna. Alauna kasi para kami ng one hour. Eh, kung makikita nyo guys, no, wala masyadong ano, truck or uh, private car. Kasi uh, kanina na ano, doon sa isang barko, yun yung punong-puno, yun yung hindi namin naabutan eh. So ngayon, kumbaga, eh, kami yung tira-tira. Kasi yung next na barko na babiyahe sa amin is alas dose pa. So, yan yung mga truck, tapos doon kami nakaparada sa likod pa. Yan. So halos one-fourth lang siguro yung laman na tong barko, barko para sa mga truck. Yan. Yeah, truck.
Enjoy, baby ko? Enjoy? Enjoy? Enjoy ka? Look at it, no? Enjoy? Yeah. So, konti rin pasahero, guys. Yan. Tsaka maganda, ano, maganda yung dagat ngayon, no? Kalmado lang. Halos wala masyadong alon. So, ganito naman syempre dahil wala namang bagyo eh, no? Kaya safe na safe yung travel natin ngayon. And, and I hope na hindi magkaroon ng, ano, ng bagyo bago kami bumalik ng Canada. Kaya nag, kaya rin guys, nag, isa rin sa reason kaya ako nagdala ng sasakyan kasi anytime pwede kami bumalik. Actually, pwede naman kami mag-eroplano. Eroplano naman. Kaso yung travel kasi ng eroplano sa amin is I think Wednesday, Saturday, Sunday lang. So at least kung may sasakyan ka, anytime pwede kang bumalik ng Manila, di ba? So yun yung reason kaya ako, kaya ako nagdala din ng sasakyan. Ay, lapit na tayo guys. Yun na yung pier ng Abra. Sumabit yung tali. <laughs> Ah, bago na pala yung Abra. Ganda na.
Lapad na, no?
Lumapad na yung pier. Ayos ah. Dati dito lang yan eh. Oh. Ayan. So ayan guys, Abra na kami. Ah, ayos ah. Galing oh. Oh, ayos. So ayun guys, biyahe muna kami. So mga three hours to ang travel time namin. Okay, so yun guys, uh, stop over muna tayo. Uh, medyo kailangan namin mag ano, washroom kasi uh, medyo naka isa't kalahating oras na tayo nagda-drive. So almost ano na rin guys, malapit na rin kami. Uh, nasa, kumbaga, nasa kalahati na rin tayo. Ayan, so nag-washroom muna yung mami ni Emma, then ako, mag-washroom na rin ako. Para at least tuloy-tuloy na ulit yung travel natin.
Ayan. Okay, so yun, medyo maano guys dito ah, ma maulan. Dito sa probinsya namin ngayon. Ewan ko, wala namang bagyo pero ewan, ba't medyo <laughs> maulan ngayon? Ayan. So yun guys, konti na lang, makikita na natin si Mama. Tsaka actually guys, hindi alam ni Mama na parating kami ni Zion. Wala siyang idea. So isa rin to guys sa inuwi ko talaga, di ba? Alam niyo naman yun, sinabi ko rin naman yan. Uh, surprise namin si Mama, kami ni Zion. Yung sayang nga, hindi nakasama si Emma kasi talaga may pasok, so hindi talaga siya pwedeng umabsent. Eh, syempre ngayon ko lang ulit makikita yung mami ko after a year din. Although nakaka-video call naman natin siya gabi-gabi. Pero syempre iba pa rin yung pagka-personal talaga, yung makikita mo talaga siya, di ba? Ayan, so kasi nga guys, alam niyo naman, di ba sabi ko nga, nabanggit ko na rin na na-hospital si Mama. So medyo, ano, uh, medyo namayat siya, yun. Which is, uh, isa rin sa, kaya nga isa nga rin guys talaga na inuwi ko dahil uh, may sakit si Mama. Pero okay naman siya ngayon, malakas pa naman. At saka guys, mahina ko rin kasi kumain. Kaya yun, para at least uh, makita namin siya. Malay nyo, di ba, uh, gumaling siya o lumakas siya pag nakita niya kami ni Zion. Kaya inuwi talaga, kaya inuwian talaga namin siya ni ano ni Zion. Isa rin yun guys sa dahilan kaya kung ba't kami umuwi dito sa Pilipinas. Yan, kaya spend muna natin tong two weeks na to guys sa mami ko, syempre. And um, yeah, so update uh, so update update lang tayo guys. So magde-daily vlog naman ako dito. So makikita nyo kung ano yung uh, mga ginagawa ko, di ba? Kami ni Zion, papauwi rin kasi yung sister ko, tsaka yung brother ko, yung mga tita ko, tsaka yung mga pinsan ko sa galing ibang bansa, Europe, uh, sa U S, tsaka sa Australia. Ayan. So magkikita-kita kami ngayon dito at saka sa parang reunion na rin namin guys. Kaya yun. So, ang problema, malakas ang ulan. Wala akong payong eh. Ito. So yun guys, mamaya na lang ulit. Update ko na lang ulit kayo mamaya.
Ng halo ng ano, low pressure yata.
Medyo mahangin. Umuwi. Kahapon? Ay, isang gabi pala.
Ito si Mama.
So yun guys, dito na tayo sa bahay. Surprise natin si Mama. Dapat si Zion muna mauna eh.
Mauna ka na. Eh, umiiyak.
<clears throat> Na?
Asawa ni Bibian? Yung ba yun?
Kapatid niya po yun.
Ah, ang akala.
Try mong bitawan.
Go ka lang, Zion, go.
Binibidyo, binibidyo pala ninyo.
Opo.
Pagkikita ng lolo.
Mauna. Go, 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 go.
Uy! Tsaka bakit dumating ka? Ang baby ko! Aroy, ang Hello, my darling. Why are you ate na to? Ano, ba't nag-uwi ka?
Sumama ako, wala mag-alaga.
Come here, come, come. Bakit ka umuwi? Tsaka gastos ka pa.
Ay, yung gastos na.
No, no daw, no. Come.
Payat mo na.
Ang payat-payat talaga niyan. Madaya pa kung kumain yan. Sayon ko.
Come here. Ba't ka umuwi?
Lola, kay Lola.
Takot sa akin.
Ay, si Lola. Yung isang Lola, oo.
Hi.
Ah, afraid siya sa akin.
Are you afraid?
Ay, hindi, mamaya na, mamaya. Ay, si daddy mo yun, oh, daddy, oh.
Ama. Ah, ah Michelle.
Bakit? Afraid ka sa akin? Ang pogi na pogi.
Ay, Lola, nakikita mo lagi sa video, eh.
Oh, payat na payat ka rin.
Kumare, namamayat kayo, ah.
Basta, grabe.
Malakas ka.
Paano ka lalakas ang mga kain ko? Diet na diet.
Ay, diet.
Tingkat ako lang
Pinapadiet kayo ng doktor. Mataas lang naman yata sugar niyo, eh, sugar.
Ay, may pancreas pa ako eh.
Zion!
Noy, saglit lang. Hindi ako marunong. Michelle, oh.
Buncho!
Kailan lang tayo nakita, ang ganda-ganda ng katawan mo, eh.
Bakit? Ang hindi mo kasama si Emma?
Wala kang barya, Noy.
May, may
Hindi
Kailangan ko balik mamaya
pasok yun.
nga siya, hindi nga siya pwede
kasi.
May pasok.
umuwi eh. Kaya,
Balikan mo na lang ako bukas. Ako magsabi naman ng totoo eh.
ha?
Kahit sa halagang three hundred, balikan mo ako.
Hindi siya pwede umuwi, may pasok
Hindi siya pwedeng umuwi,
May barya ako
kasi.
pasok po kasi.
mag one hundred kailangan may babayaran ako
Kaya ako yung pina...
Ay,
bukas.
Down, down, down na, go down na.
Lola, oh, Lola. Lola, di ba mag-video ko lagi kayo ni Lola?
Noy!
Ay, sus.
Noy! Balik ka talaga ha.
Baka, o si, si Daddy na mag, si Daddy ang magkarga. Si Daddy?
<laughs>
Ay!
Ay, pati kay Daddy, ayaw na.
Ayaw mo sa akin?
<laughs> Daddy mo yan.
Yes, Lola?
Ay, hindi na, hindi na.
Daddy!
Hindi.
Naninibago na naman.
Bago yan.
Naninibago lang po yan.
Noy, thank you!
Dalawang linggo.
Mamaya yan, tatakbo na ng
You
Oh, say hi!
tatakbo yan.
balik ka bukas.
Hi!
Ay, Noy, Noy, saglit!
Wala kasing mag-alalay sa kanya, sumama na ako.
Wag pala bukas. Teka muna, may, may lakad
Parang mag-alalay din sa bata.
Kasama ka na rin sa Canada.
ako bukas eh. Noy, halika muna.
Buti pa kayo.
Sige na. Alam tayo doon sa kabila doon sa isa.
<laughs> Na-approve.
Ha?
Ano ba ba?
Oh,
Pwede mo na siya isama.
Surprise!
may babalita ko sa'yo.
Surprise!
Approve ka na.
Approve, approve na daw
Wow!
Hindi.
kayo. Kayong dalawa.
Hindi, hindi si Michelle.
Mauna pa kayo.
Hindi mo kaya mag-isa.
<laughs> Approve
Hindi, approve din siya.
Hindi nga.
siya.
Oh?
Oo.
Wala, isipin ko muna sa
Mauna kayo.
Wow!
Oh, ang baby.
Kailan na, ano?
Mauna kayo sa
Oh,
Na-approve?
akin. Eh, ako wala pa.
bali,
Send niya yung
Hindi pa ako nag...
bali.
mga passport niya.
Hindi pa ako nagpapaano eh.
Wow!
Come na, come na.
Ay, oo.
Noy, thank you.
Daddy naman niya eh. Ayaw mo na kay daddy. Ano ba naman yan?
Hindi, natakot siya dun sa
Ay!
Noy, tatawag ako sa'yo, Noy, ah.
ano. Natakot dun sa lalaki.
Buti pa kayo na-approve na agad.
Oh?
Bilis naman.
Opo. Parang kailan lang kayo
Lola, oh?
Oh, bakit naman, baby?
Eh, daddy eh.
Si daddy, hindi, hindi niyan.
Bakit nga,
Eto po.
Ah, ayaw mo. Ay, si Lola.
mama?
O, ano kay Lola? Okay, Lola na lang. Makasama kami kasi mag...
Bago eh.
Natakot dun sa lalaki.
O, sige na, sige na.
Tinuturo niya yung lalaki kanina.
Oo, oo, oo. Oh, hindi.
Mm.
Dito na tayo.
Yan, maalis na ako.
Upo lang tayo.
Ah, mamaya ulit, mamaya ulit.
Ay, Lola. Ito yung si Lola isa, oh.
Oh, si Mama.
Di ba si Lola isa?
Canada.
Oh, si Mama.
Oh, ayun, oh.
Payat na payat.
Sino yan?
Lalakas na yan, nakita ka na eh.
Na-vlog ko. Sama kita sa vlog.
Sa vlog.
Lalakas na yan.
Lalak lalakas na yan siya kasi nakita ka niya.
Nakita ka na eh.
Kita niya yung apo niya. Kaya pwede nang pumunta ng Canada.
Yan, kumain ka na, kumain ka.
Approve na kayo. Yung passport nyo, kailangan ko yung passport.
At approve pa, pinakamagandang ano.
Bakit ang bilis naman na aprubahan niya?
Isisend nyo yun.
Aba, eh, talaga hong...
Sabi mo, January.
Sama na kayo kasi.
Eh, wala pa ho ako, di pa.
Guys, dito kami sa ano, <laughs> sementeryo. <laughs> Baka nagulat kayo ha, dahil yung background ko mga nicho. Ayan, so dalawin lang namin guys yung lola, lolo, uh, tita, tito, and syempre yung dad ko. Ayan, so dito rin siya nakalibing. Ayan, so yun, kasama ko pa rin sila mama, tita ko, dalawang pamangkin ko, tsaka mami ni Emma. And of course, si Zion. Ha, Zion? Say hi! Say hi! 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 Ayan, so yun guys, uh, dalaw muna kami kasi si mama hindi siya nakapunta ng ano, November one. Ayan, so si mama guys, update ko na rin kayo, no? Okay naman siya. Yun nga lang, meron siyang sakit. Pero saka ko na, ano, saka ko na ikukwento sa inyo kung ano yung sakit ni mama. So for the meantime, she's fine. And malakas pa, malakas naman si mama. And uh, yeah, syempre pinagpe-pray natin na, na maging maayos siya syempre. No? So abangan niyo yun guys yung mga iba pang vlog. Ah, ayoko rin malungkot syempre. Kailangan maging malakas tayo. Ayan, dito sila. Tabi-tabi raw, tabi-tabi. Oh, sabi mo again, again, hi! Hello!
Hello, Lolo.
Hmm. Hello, Lolo.
Lolo.
Hmm?
Hello, Lolo. Hello, Lolo.
Kami langgam. Sana din ang picture at may langgam pati.
Hmm.
Ito, bumababa sa bibig niya.
Hmm. Again, dali. Say hi. Ayos. Approve? Approve? Ano? Hindi kita maintindihan. Guys, ito yung beach namin. Ayan. So, yeah, may mga tindahan din dito. Ayan, pag mga gusto nyo magmerienda, kumain. Ayan, daming tao dito. Come on! Ay, Lola, ano, hindi ko na. Ayan guys, so si Zion nandun, kasama ng Lola. Tapos yung dalawang pamangkin ko. Ayan, so ito yung view namin dito guys sa Mindoro. Ah, maganda rito tuwing hapon. Ayan, pasyalan to ng mga estudyante. Mga nagde-date. Ayan, si Mama. Oh. Ano ma, kamusta ka? Hindi. Nangina ka na.
Sus naman, pa palakas ka. Ayan, so yun guys. View natin ngayon. Dami actually, hanggang doon pa yan sa dulo eh. Ayan, tapos actually guys, dati meron kami dito pwesto. Nandun. Kung nakikita niyo yung arko na yon, yung maliit na arko na yon, yan katabi niya, meron kaming pwesto dati dyan, K, ano, K T V bar. Bali tinayo yun ng airpot ko. Tapos hanggang sa um, ayun nga, uh, nilinis to. Tapos yan, ginawa, ginawa na nga ng ganito. So lahat ng mga tindahan dito, pinagtatanggal yan. So yun, sayang kasi ang, ang laki rin na nagastos ni Papa dun eh. Tapos si Mama rin nag-ano dun, ah, nagbantay din dati. Kailan nga yun ma na, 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 na tinibag?
Mga uh, tatlong taon na.
Tatlong taon na? O, so mga bago mag-pandemic no? Yeah, oo, bago magpa, bago mag-pandemic yun. Maganda rin dati dito eh kasi maraming ano to, maraming mga pwesto. Yung baga yung mga nasa kabilang side na yan, nandito yan dati. So pinalipat lang sa kabilang side kasi nga gawa ng ginawa na tong itong area na to, itong Baywalk na to. Yan. Actually maganda rin siya. Maganda rin naman yung nangyari. Baga mas maraming tumambay dito. Kasi di, kasi dati kasi talaga dito puro inuman to eh, tong tong area na to kasi nga puro K T V bar to. So inuman yung nangyari. <laughs> Yan. Pero at least ngayon, oh, di ba? Mas naging okay yung ano, mas naging okay yung view, maraming pumapasyal. Yan. So yung maganda, lalo maganda dito guys pag maga kasi syempre pag maga medyo patag yung ano, yung dagat. Yan. Pero ngayon okay pa rin naman, pwede pa rin namang maligo diyan. Yan, sayang hindi ko naabutan yung ano, yung sunset. Ayan si Zion.
Daddy. Ayan, hanap daddy niya.
Hanap ako?
Paakyat na.
Ay? Nahanap mo ako?
Lamang yan. Lamang yan.
Guys, ayun si Zion, no? Oh, kasama niya si Lola niya <laughs> nagpo-post doon. Ayan, guys, pakita ko sa inyo yung mangyan, ah. Uh, para may idea kayo kung anong klase yung mangyan. Kasi aka, ang iniisip nyo kasi mangyan, may buntot. Ayan, ito ah, ito yung sa left side ko. Yung apat na nakaupo, papakita ko sa inyo ah. Wala! Wala dala! Wala dala! Ayan, so nakita nyo guys, yun yung mangyan sa, dito sa amin. Ah, uh, para may at least may idea kayo kung anong klase yung mangyan. Nakita ko lang sa inyo kung ano yung suot nila. Actually, nakadamit na rin naman sila. Pero yung baha, yung bahag nga ba yung tawag? Yeah, bahag. Is nandun pa rin. Pero yung ibang mangyan is, uh, Dum- nagdadamit na rin talaga ng ano, yung normal. Yan, pagka nakakahingi sila, minsan pagka meron silang, kunyari, parang mag-change sila ng ah, palit, palit ng item, parang ganun, swap. Minsan yung mga ginagawa nilang mga ah, walis, yun, kapalit nun, ah, pagkain o kaya damit, ganun, ganun sila dito. Yan. Normally kasi guys, ang mangyan dito, pagdating ng mga ganitong October, ah, November, December, ah, bumababa yan sila dito sa, uh, dito sa lugar sa baba namin. Kasi more on talagang ano yan eh, um, sa bundok. Sa bundok talaga yung mga yan. Kaya, kaya nakakatawa din. Pero tsaka ano, mababait naman sila, hindi naman sila nang, uh, ano, nang, uh, nang-aaway or what. Yan. Pasensya na guys, baka medyo ano yung audio natin. Baka kasi medyo mahangin ng konti, no. Ayan, so ito na sila tita. Dito na. Tapos na silang bum, ano, mamasyal sa baba. Ayan. Ah, oh, picture muna sila. Oh, picture.
Tabi ka kay Lola.
Picture.
Oh, picture daw, pati si ano. Oh, yan.
Oh, say cheese, Zion.
Yehey. Say cheese.
Approve?
Approve, approve. Oh, approve.
Approve.
Ang galing naman. Oh. <laughs> Ay, dito po.
Oh.
Okay.